Ayan, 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 diamond ayan, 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 Nawala na ang sobat. Wala na lang so wala lang <laughs> energy. Nawala <laughs> na battery. Halika ah, na lang. na lang ang Pag passenger. Pag ako tinawagan ni Tatay, at ako sa akin. jaga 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 choo, choo. jaga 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 choo, choo. jaga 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 choo, choo. jaga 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 chaga, chaga, choo, choo. ka ka o ano? Bawa ka ka to? na. Я дрейфшоу. Хава пашенершип бэ. Цага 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 чу чу. Эе да хава цага цага чу чу. Хава хава хассай. Цага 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 чу чу. Хава дгоком. Цага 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 чу чу. Га겠다. Айс баин дэйба. Sagan, sagan, Ang bagal naman. Choo. Ang bagal. Ay, baka, ba? mm. May sandal mo. May. Siksikan. Isa ba? O, Kuya is, sakay. Sakay na. Halika. Halika, Ace. Sakay na. <laughs> hey. choo. Mm. Choo, choo, choo. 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 Dapat pala malaking-laking ganyan. Kasya silang tatlo. Choo. Choo.

eto pala eto laway oh ang laway niya napakalapot kaya ire-ire din natin ano yung pupo ng anong arte ginis pupo ng maarte eh dinigaga po po yung yung kilay ni sky alas <laughs> na ba? alas 4 na? Siguro Yeah.